Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Pebrero dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, tila binubuksan ng universo ang mga pintuan patungo sa isang bagong pakikipagsapalaran. Hinihimok kang yakapin ang iyong likas na diwa ng pagiging mapangahas at puno ng sigasig. Ang araw na ito ay nagdadala ng enerhiya na parang isang bugso ng sariwang hangin, na nagbibigay sa iyo ng bagong sigla upang tahakin ang mga posibilidad na matagal mo nang hindi napapansin. Ang iyong puso ay umaapaw sa enerhiya, na parang isang ilog na hindi mapipigilan ang agos, dumadaloy ng malaya at may layunin. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Pisces, ang iyong imahinasyon ay lalong lumalawak, dinadala ka sa isang mundo kung saan ang realidad at pantasya ay tila nagsasama. Nililikha ang isang espasyo kung saan ang iyong mga pangarap ay maaaring maging mas malinaw at mas buhay. Huwag kang matakot na sumabay sa agos ng iyong pagkamalikhain at damdamin, sapagkat sa araw na ito, maaaring matuklasan mo ang mga aspeto ng iyong sarili na matagal nang natatabunan ng abala at responsibilidad ng pang-araw-araw na buhay. Ito ay isang pambihirang pagkakataon upang bumalik sa iyong sariling mundo, upang marinig ang tinig ng iyong puso, at upang bigyang pansin ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Habang lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iyong paligid, bigyan mo ng oras ang iyong puso na magnilay. Ito ang panahon upang huminto sandali at pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong kalooban. Ano ang tunay na nagpapaligaya sa iyo? Ano ang matagal mo nang ninanais ngunit hindi mo pa nagagawang abutin? May mga pangarap ka bang tila natatakpan ng takot o pag-aalinlangan? Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang pag-isipan ang mga bagay na ito, upang suriin kung ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo, at kung alin ang mga bagay na maaaring naglilimita sa iyong kalayaan. Ang katahimikan at kapayapaan ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw, isang mas malinaw at mas positibong direksyon na maaari mong tahakin sa hinaharap. Sa pamamagitan ng mas malalim na introspeksyon, maaaring mapagtanto mong oras na upang ipaglaban ang iyong mga adhikain, upang alisin ang mga takot na humahadlang sa iyo, at upang yakapin ang posibilidad ng isang mas kasiyasyang buhay.
Sa aspeto ng pag-ibig, isang matinding enerhiya ang dumadaloy sa iyo ngayon. Ang enerhiyang ito ay parang isang nagbabagang apoy na nagbibigay ng init at liwanag sa iyong puso, pinupukaw ang iyong damdamin, at nagpapalalim ng iyong pagnanais para sa tunay at makabuluhang koneksyon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaari mong maramdaman ang mas malalim na koneksyon sa iyong kapareha. Ang araw na ito ay maaaring magbukas ng pinto para sa mas bukas na komunikasyon, pagpapatawad, at pag-unawa sa isa't isa. Ito ang tamang panahon upang talikuran ang mga hinanakit at bigyan ng bagong simula ang inyong pagmamahalan. Ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa masasayang sandali, kundi pati na rin sa kakayahang harapin ang mga pagsubok ng magkasama. Ito ay tungkol sa pag-unawa, sakripisyo, at walang katapusang suporta sa isa't isa. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng bukas na loob at pagpapahalaga sa maliliit na bagay, maaaring lalo pang tumibay ang inyong relasyon. Para sa mga Aries na single, ito ay isang magandang pagkakataon upang ipahayag ang iyong sarili at ipakita sa mundo ang iyong natatanging pagkatao. Sa araw na ito, maaaring madama mong handa ka nang buksan muli ang iyong puso sa posibilidad ng bagong pag-ibig. Huwag kang matakot na makipagkilala sa bagong tao o subukan ang ibang paraan ng pakikipag-ugnayan. Maaari mong matuklasan na ang iyong puso ay handa nang tumanggap ng bagong pag-ibig o bagong inspirasyon mula sa isang hindi inaasahang pagkikita. Maging bukas sa posibilidad na ang tunay na pagmamahal ay maaaring dumating sa hindi mo inaasahang pagkakataon at sa paraang hindi mo inaakala. Minsan, ang pag-ibig ay lumalapit sa atin sa pinakapayak at pinakahindi natin inaasahang sandali, sa isang simpleng ngiti, sa isang di inaasahang pag-uusap, o sa isang sandaling puno ng katahimikan ngunit malalim ang kahulugan. Sa iyong araw-araw na gawain, ang pagsunod sa iyong likas na sigasig at kasabikan sa buhay ay maaaring magdala sa iyo ng mga bagong oportunidad. Sa bawat kilos mo, sa bawat desisyong iyong ginagawa, may pagkakataong mabago ang direksyon ng iyong hinaharap. Subukan mong lumabas sa iyong nakasanayang rutina at gawin ang isang bagay na naiiba. Maaaring ito ay isang bagong libangan, isang aktibidad na nagpapalakas ng iyong katawan at isipan, o simpleng paggawa ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin ngunit hindi mo nabibigyan ng oras. Ang pagiging spontaneous at bukas sa pagbabago ay magdadala ng bagong sigla sa iyong buhay. Ito ang panahon upang subukan ang mga bagay na minsang nagbigay sa iyo ng kagalakan, ngunit iyong binitawan dahil sa pang-araw-araw na responsibilidad.
Ang buhay ay hindi dapat maging paulit-ulit at nakakabagot, mayroon kang kalayaang tuklasin ang mundo sa sarili mong paraan. Sa ilalim ng enerhiya ng Pisces, ang iyong pagkamalikhain ay lalong nangingibabaw. Ang iyong isipan ay puno ng mga ideya, ang iyong puso ay puno ng damdamin, at ang iyong espiritu ay sabik na magpahayag ng sarili. Huwag mong pigilan ang iyong sarili sa pagpapahayag ng iyong damdamin sa pamamagitan ng sining, musika, pagsulat, o simpleng pakikipag-usap sa mga mahal mo sa buhay. Maaari mong maramdaman ang malakas na ugnayan sa iyong emosyon, kaya't gamitin mo ito sa positibong paraan. Hayaan mong ang iyong pagiging malikhain ay maging daan upang maipahayag mo ang iyong tunay na sarili, upang maipakita mo sa mundo ang kulay at lalim ng iyong kaluluwa. Huwag kang matakot ipakita ang iyong tunay na damdamin sapagkat ito ay magdadala ng higit pang lalim sa iyong koneksyon sa iba. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili, mas madali mong mahahanap ang mga taong tunay na makakaunawa at makakatanggap sa iyo ng buo. Habang patuloy mong tinatahak ang araw, maging maingat sa paghahalo ng pantasya at realidad. Ang enerhiya ng Pisces ay maaaring magbigay sa iyo ng matinding damdamin at pangarap, ngunit siguraduhin mong nananatili ka pa rin sa tamang landas. Mahalagang pakinggan ang iyong intuisyon, sapagkat ito ang magsisilbing gabay mo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Alamin kung ano ang iyong tunay na nais at huwag hayaang maligaw sa ilusyon ng kung ano ang dapat mong gawin base sa inaasahan ng iba. Ito ang panahon upang tumayo para sa iyong sarili, upang yakapin ang iyong sariling mga pangarap, at upang hayaan ang iyong puso na magtakda ng direksyon para sa iyong hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pula at kahel. Ang pula ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at sigasig, mga katangiang likas sa iyo bilang isang Aries. Ang kahel naman ay nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain, kaligayahan, at positibong pananaw sa buhay. Magsuot o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang maramdaman ang kanilang positibong impluensya. Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at dalawamput dalawa. Ang lima ay sumasalamin sa pagbabago at bagong simula. Ang siyam ay nagdadala ng enerhiya ng espiritual na paglago at mas mataas na kamalayan. Samantalang ang dalawamput dalawa ay isang malakas na numero na nagpapahiwatig ng katuparan ng mga pangarap at pagkamit ng matataas na layunin. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagsubok ng isang bagong aktibidad na magpapalakas sa iyong isipan at katawan.
Maaari kang maglakbay, mag-eksperimento sa isang bagong proyekto, o kahit simpleng makipag-usap sa isang tao na matagal mo nang hindi nakakausap. Ang mahalaga ay buksan mo ang iyong sarili sa posibilidad ng pagbabago at pagpapalawak ng iyong kaalaman at karanasan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang ipagpasalamat ang lahat ng biyayang natanggap mo. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at hamon, ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas matatag. Huwag mong kalimutan na ang buhay ay isang paglalakbay, hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ipagdiwang ang bawat hakbang, maliit man o malaki, sapagkat ang bawat isa ay may dalang aral at kahulugan. Ngayon, yakapin ang lahat ng pagkakataong dumating sa iyo. Magtiwala sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa landas na iyong tinatahak. Ano man ang mangyari, tandaan mo na ikaw ay isang Aries, matapang, masigasig, at hindi kailanman sumusuko. Patuloy kang magniningning sa liwanag ng iyong sariling lakas at determinasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.